So magandang umaga po sa ating lahat. Kamusta po kayo? Hopefully nakapagpahinga po kayo ng maayos kahapon. Pakinggan niyo po yung patungkol po sa pagiging tinapay ng buhay ng Panginoon Jesus sa Juan chapter 6 verse 35. Pero ngayon po, ang pag-uusapan naman po natin ay bago na naman po, no? Alam ko po maraming makaka-relate nito, pero bago po natin pag-usapan yon, tayo po'y manalangin muna. Panginoon, maraming salamat sa umagang ito. Salamat, Panginoon, sa inyong kabutihan, sa inyong pagpapala sa buhay ng bawat isa. Panginoon, gabayan niyo po ang aming pag-aaral ngayon ng inyong salita. Buksan niyo po ang aming puso't isipan upang maisabuhay po namin ito. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Magandang umaga po sa inyong lahat, no? Ang salita po na pag-aaralan natin ngayong umagang ito ay manggagaling po sa Efeso chapter 4 verse 26 hanggang 27. Basahin po natin. Kung magalit man kayo, huwag kayong magkasala at huwag niyong hayaan na lumipas ang araw na galit pa rin kayo. Huwag ninyong bigyan ng pagkakataon si Satanas. No? Napakabigat po ng statement ng verse na to. Kaya ngayong umaga po, normal naman po talaga sa atin na parte ng emosyon natin ang pagiging kumbaga yung nagagalit naman po talaga tayo. Nakakaranas naman po talaga tayo ng galit. Likas na emosyon ito, pero paalala sa atin ng Efeso chapter 4 verse 26 to 27 na kung magagalit po tayo, huwag tayo magkakasala. No? Ano po bang ibig sabihin nito? Basahin po natin yung pagpapaalala. Title po nito ay Huwag Hayaan ang Galit na Maghari sa Buhay Natin. Sabi po dito, ang galit ay normal na bahagi ng ating damdamin bilang mga tao, no? Ngunit kapag hinayaan natin na makontrol tayo nito, dito nagsisimula ang kasalanan. Halimbawa, maaari tayong magalit dahil sa kawalang hustisya o sa mga pagkakamali, ano? Pero magiging mali lang to pero mali kung gagamitin natin ito bilang dahilan para makapagsalita ng masakit o makaganti sa kapwa natin, no? Ang paalala sa atin ng Efeso ay huwag hayaan na tumagal ang galit natin hanggang sa pagsapit ng gabi o hanggang sa paglipas ng araw, di ba? Kapag ipinatagal natin to, Ang galit, binibigyan natin ng pagkakataon si Satanas na guluhin ang ating mga puso't isipan. No? Kaya wag po natin paghariin ang galit sa buhay natin dahil walang magiging resulta to maganda, no? Mga tanong po na pwede natin pagnilayan ngayong araw na to, ngayong umaga pong ito. Ano ba yung mga pagkakataon na hinahayaan natin na tumagal yung galit sa buhay natin? Di ba? Para bang, hindi, galit ako kasi gusto ko magalit, no? Ang tanong, pangalawa, paano ito nakakaapekto sa ating, unang-una, sa relasyon natin sa Panginoon, pangalawa, sa relasyon natin sa ating kapwa. Di ba? Parang kung babalikan po natin yung salita, parang ang hirap na patagalin yung galit sa puso natin, no? Paalala po, ngayong umaga, sikapin nating suriin ang ating mga puso. Kung may galit tayong dala, ipanalangin natin ito sa Diyos at hayaan natin siya ang magbigay ng kapayapaan sa atin. No? Hayaan po natin si Lord. Bahala na po si Lord dun sa mga taong tumutukso sa atin na para magalit tayo o gumagawa ng paraan ng ikagagalit natin. Hayaan natin ang Panginoon na kumilos para sa atin. Huwag po natin hayaan na lamunin tayo ng kasalanan dahil ang kalaban o si Satanas ay nandyan para sirain yung o paguluhin yung puso natin, no? Kaya bago po lahat, manalangin po tayo. Panginoon, maraming salamat po sa araw na to. Panginoon, gabayan niyo po kami. Protektahan niyo po ang aming mga puso sa mga bagay na alam po namin na pwede kasanhi ng ikagagalit namin, Panginoon. Lalo na sa mga kapwa namin, Panginoon. Lalong-lalo na naaalala namin ang sinabi niyo sa iyong salita na kung mahal po namin kayo, na dapat sundin namin ang inyong utos. Pangalawa, yung pagmamahal po namin sa aming kapwa ay dapat katulad ng pagmamahal niyo rin sa kanila. Kaya Panginoon, tulungan niyo kami, gabayan niyo po kami, turuan niyo po kami, Panginoon, habang kami kumikilos ngayong araw na to. Kaya dahil lang po sa inyo talaga, kaya po namin nagagawa ang mga bagay na ito. Kaya Lord, patuloy niyo po kaming gabayan sa maghapon. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. No? Maraming salamat po sa pakikinig. Kita-kita.